Hi everyone! Welcome to my channel. At sa araw na to, samahan niyo akong maglakad-lakad sa Jurong Lake Gardens. Ayan, nandito tayo sa Jurong East at naghihintay tayo ng train. Mamaya, maglalakad-lakad tayo doon sa garden.
Chinese Garden.
Maraming salamat!
Chinese Garden. Chinese Garden. Doors are closing. Next station, Lakeside.
Sit down. Can my my sister.
Just kakak wayang. Just kakak wayang.
Lakeside. Lakeside.
Jurong Lake. Jurong Lake. Bale, hindi ko na video yung mga naglalakad ako papunta dyan. Diretso na dito sa may Jurong Lake. Sa ibang portion ko yun i-upload. So, nandito na tayo sa gusto kong pwesto. Wala pa masyadong tao. At makikita natin na medyo mainit, pero mahangin naman. So, habang siniset up ko yung ang stand ng camera, kasi medyo mahangin, parang gumagalaw-galaw siya, kaya uh, maghintay-hintay lang tayo ng magandang timing.
Mm. Hey.
<laughs> Parang, alam mo, masaya din minsan ang mag-isa. Pero hindi rin, hindi rin ano, kasi marami kang makikilala kung gusto mo lang, no?
Don't forget to like and subscribe. Nandito tayo ngayon sa may Jurong Lake Gardens.
Pero kung talagang gusto mong mag-isa, talagang okay, wag kang makikipag-usap, ganon.
I like the weather today. It's very nice. It's humid.
Pero yung may nakilala kong Indonesian dito,
My friend is there. But actually, I'm alone.
nagbibideo rin siya, kaya solo din niya.
Friend is just met just now.
Nag-usap lang kami kanina saglit.
Just met. I just met her just uh, few.
Pero pupunta siya dito mamaya. Ayan, mag-isa pa lang ako dyan. At maya-maya makikita natin na may mga magpapadling.
Oh wow.
Ayan.
Pumunta sila doon. Umikot sila doon.
So maganda, tahimik, napakatahimik talaga.
Let me sit down here first.
Pwede ka rin ditong magmuni-muni, mag-reflect. Ayan. Or lumanghap ng sariwang hangin. Napakatahimik talaga at magpwedeng makinig ng music, kumain ng snacks. Ayan. Minsan pa nga nung pumunta kami dito, merong nagdala, nagdala ng upuan. Dalawa, mag, uh, magkasintahan. Tapos, uh, kumakain lang sila dyan, nakaupo, ganyan. So, hindi, hindi lang minsan ako dumaan dito, mga, siguro mga tatlong beses na. Kasama ko yung kaibigan ko dati pero umuwi na siya.
Kaya ngayon, solo, mas maganda minsan. Pero mas maganda rin kung may kasama para at least may makakausap. Pero okay lang, parang kayo na rin ang kausap ko pag nanonood kayo, 'di ba? Meron pa nga rin isa dito nag-video eh. Siguro makikita natin mamaya. Ayan, siya pala yung nakilala ko dyan kanina sa ano, sa may Lakeview. Ayun yung nagvi-video yun pala, oh, ayun. Yung lalaki, siguro nagti-TikTok yan. Ang init-init doon niya gustong kumuha.
I cannot do that. I cannot select the the one the feature here in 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 No? Cannot see. Cannot see already. Cannot move. Mm, sorry for that. It's just not very windy. Just not very windy. You cannot see.
I forget to Yeah,
Yeah. But very windy. Cannot hold. Yeah, it's very difficult. And uh, this one is very so funny. Anyway, I just maybe later we.
Oh, is he jumping? Oh.
Oh yeah, you take can take can you take picture for me from I want to I saw
Oh. <laughs>
funny.
I, I cannot.
Maraming salamat sa iyong panonood at sana huwag kalimutang mag-like or mag-subscribe.